Yan o. Magandang hapon sa inyong lahat mga buseng, no. Pupunta sana ako doon sa Bangga Bante, bibili ng hito, pero mayroon dito one eighty oh. <laughs> O di hindi na tayo nakalayo. <laughs> Yan o. Tingnan natin ah. <laughs> Hindi na ako nakalayo eh. Ano? Teka. three sixty. Sandali, sandali. <laughs> Imo ado labi tatlo kilo.
Rizky jalan Rizky.
Oh, di ba? <laughs> Hindi na tayo nakalayo eh. Pupunta pa sana tayo sa kan eh. Sa ano ba yan? Sa Bangga Bante. Tapos didiretso ng kan. Pero maghanap pa rin ako ng kan ng hipon. Ayan. Buti na meron na. <laughs> Mura pa. Parehas lang doon si Kilakan. Kila Amigo Jumer. Ah, durog ulit dyan. Ah, ayos. Ah, di ba? Kulang-kulang pa. O, di ba? Meron dito. <laughs> Ah, sandali lang po mga buseng ha. Yan, dito na po oh. Yan. May tatlong kilo na tayo. Tapos maghanap tayo ng hipon na malalaki. Bala ko sana doon sa Bangga Bante tayo bibili ng kan ng hito. No? Tapos didiretso tayo ng Dumangas. Kaso meron dito eh. Kaya hanggang Barotac na lang tayo maghanap ng pan. <laughs> Hindi kasi bukas, no? Ah, hapunan sana yon kay Migo Jumer, sana ako nagpa-reserve ng hito. Pero sa hapon pa makuha. Bukas ng hapon pa. Na plano ko hapunan sana. Pero yung pamangkin ko, sabi niya tanghalian siya daw makapunta. Kaya sabi ko maghanap na lang ako ngayon para may kuhan ako, para bukas hindi na ako lalabas, magluluto na lang ako sa umaga.
Ngayon, hipon na lang yung pan ko kasi paborito niya hipon. Kaya naghanap tayo hipon at hito, paborito niya yan. Eh sabay na lang din kami nila kuya maghapunan nito. Ah, magpapananghalian bukas. Yan. Tapos eh maghanap tayo ng, wala pa sila oh. Wala dito, walang pan eh. Walang ba? Ano ba to? Sigurado to mamaya kung wala ba. Barotac tayo eh. <laughs> Punta tayong Barotac. Barotac Nuevo. Ayun oh, may bago sila oh. May bagong dating na mga boxes nila oh. Yan oh. Oh, di ba? Tingin tayo. Kung wala, didiretso tayo ng pan, ng Barotac. <clears throat> Hindi man lang tayo nakalayo. May pasayan, putian. May pasayan ka mo?
Are.
Ba? Drag ko?
Ya.
Ay, meron na. Dapat buksa ba? Tagpira kilo na gana ah.
Three eighty.
Drag ko no? Ate nami kan drag ko ah. Eh. Ate operan, nami gus-gusan ah.
Sila. Sa kilo, sir.
Ito na, dua kilo ah.
Ah, dua kilo.
Oo. Yan, dalawang kilo kunin natin. Tapos, ano ba mga isda dito?
Ano da tanato?
Bangros.
Ay kamang isda ang paksiwan.
Kaksiwan.
Kapkap ni ara.
Mera. Oh.
Tamang tama lang to. Pang kwan. Buti nga may hipon. Ah, panet.
Ano to? Dua, dua kilo, kira dyan three eighty kilo.
Dua kilo bas.
Yan, dua kilo.
Oo. Oh, diba? May dala lang na tayo. Para malinis ko.
Tara kita na ka.
Pag-uwi.
Three eighty.
Ito.
Bibili na lang siguro ng kwan.
Boy.
At the point, at the point na no?
Yan.
Boy, ay, ang ano ulit, may bare-bare dio.
Ang krilawon.
Daw lobo?
Hindi, krilawon, madam. Daw kurayan tsura na.
Ah, uh, dang drag ko ang klase.
Oo, oh, ko ran.
Nipis eh.
Dan nip nipis.
Isap-sap ko na.
Ayan, oh, di ba? Ayos.
Eh, tuya.
<laughs> Oh, di ba? Kompleto. <laughs> Ay naku, nakompleto kaagad eh. So ngayon, <laughs> anong gagawin natin? Dahil nakompleto ko na. <laughs> Hindi na tayo nakalayo. <laughs> Alang kwinta ah. Una, basta yung plano ko talaga sana kanina kasi doon sa kwan eh. Sa ano ba yan, sa binibilhan natin no, sa suki din natin doon sa kwan ng <laughs> ng hito sa Bangga Banti. <laughs> Kaso meron na dito, tapos may hipon na din, di na tayo pupunta ng Barotac. Kaya uwi na lang ako para malinis ko ito, no? Kung ano, eh, mabanding-banding lang ako ng isang dugtong. Or okay na to siguro ah, kahit na hindi na humaba. <laughs> Ano, shout out no kay amigo Tonyo, no, Pototan Vlog, mga kasama ko no. At saka kay amigo Jomer Roquera. Yan. Shout out. Ah, bibili pa ako ng kan, ng sili. <laughs> Tingyawa ah. Nakumpleto kaagad dito pa lang. At least malinis ko na kaagad yung hito at i-ref lang muna para bukas ng umaga makakuha na ako, magluto na lang. <laughs> Tatawa ako ah. Salamat naman at meron lang dito, hindi na ako nagbiyahe pa ng malayo. <laughs> Pero mas malayo, sana mas maraming vlog eh. <laughs> Ayan, oh, ilalagay ko na lang sa screen yung nagpa-shoutout no. Ah, classmate Lorico, isa ka na dyan nagpa-shoutout no, classmate Lorico. Ah, Sis Lailani, ayan, shout out. Classmate Katya, ayan. Shout out sa inyo. <laughs> Nakumpleto na natin agad. Wala nang kwan eh, wala nang iskirda pa kung saan pa nakarating eh. <laughs> Ay, nayupak na to.
<laughs> Maganda to, maganda to. Hindi na ako nagbiyahe pa ng pagkalayo-layo. Mag-iba na lang ako. Pagdating, lilinisin ko na lang yung hito muna. Tapos yung barbecue stick, na yung stick niya para sa hito, eh, kanan ko na lang, no, magbibiyak-biyak ako para bukas, eh, pang asalin na lang, no. At magluto na lang. Hmm. Thank you Lord. Hindi na ako nakatagalan sa biyahe. Oo nga pala. Ano ba? Sige na lang. Sa stock video ko na lang muna ito.
Oo, gani, Shopee gani.
Yang katumbal mo nga ka na.
Labog?
Hindi, yung kahang. Yung kahang.
Isa?
Dua, tagpira ka na pulo, no?
Ay, bulo.
Ah.
So, ano ko damo ko?
Yan. Ah, medyo ka na. Sige lang, okay pa na. Pwede pa na. <laughs> Ayan. Ayan ka na. O, di ba? Ayos na. Ngayon, uwi na tayo. <laughs> Ang saya-saya. Malinis ko kaagad. Hindi na ako mag-ubos oras sa biyahe. Sabi ko siguro ba makauwi ako mga alas dos, alas tres, no? Sabi ko. Dahil eh, titigil-tigil pa ako at eh, gagawa pa ng mga video. <laughs> Sabi ko makauwi ako mga alas tres siguro. Tamang-tama yan. Pagdating ko, eh, lilinisin ko na lang. Kaso eh, dito lang tayo eh. <laughs> Makapagpahinga pa ako, di ba? Nag-cellphone. Dalawang kilong hipon, okay na yan, marami na yan. Eh, kuhanin ko lang, pasingawan ko lang. Wala pa kasing ulam. Pero yung anak ko, wala na. Wala nang luto dito, doon lang. Bibili sana ako ng awag na lang. Bibili rin naman yung pamangkin ko mamaya ng, ng, ng merienda. Kaya ito na lang. <laughs> Ayan po mga busing, uwi na lang po tayo. <laughs> At gagawa ko na lang po, lilinisin ko na lang to.
Ito, may mga kan din oh. May mga ikot na lang tayo ah. Tingin tayo sa plaza natin ah. <laughs> Pangpahaba ng oras. <laughs> Ay nako. Masaya to eh. <laughs> Hindi, hindi pa ako nakapaggasto ng gasolina ng kan. May may liliko. Kanto yan, pupuntang Jollibee. Ah, dumiretso na lang, hindi na siya makakakan eh. Magja-Jollibee sana yun oh. Pero siguro yung asawa niya nababagot. <laughs> Traffic ah. Ganito pag uh, tuwing December. Ang tagal naman itong motor na to ah. Thank you, thank you. Mag dito tayo dadaan no. Yan. O, di ba? Shortcut tayo. <laughs> Hey. Eastern Visayas. Yan o, gumanda na yung panahon. Mamaya sana sana hindi na umulan para naman eh, may, may, may kitain yung mga pa namin, yung mga negosyante dito sa loob at labas. Yan o, ikutin natin. Pakita ko sa inyo yung mga inuman. Dito, may inuman yan dyan. May inuman, may kainan dyan o. Mamaya makita nyo yan dyan. Yun o. Tapos dito, ganon din. Yan o. May inuman yan dyan. Hanggang dyan sa kuan ng Rizal Street na yan, may mga inuman at kainan yan dyan. O. Yan. Napakarami yan dyan. Doon sa kabila meron din. Kaya't yung mga negosyante dito sa loob, iwan ko lang kung nakabawi sila. Siguro nung kuan nung first day, no, nung sixteen, maraming customer siguro. Pero this past few days na puro ulan, no, mukhang wala ata silang kuan eh. Dito may mga kakainan din yan dyan at inuman sa looban. Ganon din yan dyan. Tapos dito, marami yan dito. Yan o, may mga barbecuehan dito. Yan. Yun o, may inuman, may kainan.
Kaya te, yung iba dyan sa loob, nagkuha na, ano, uh, may sinasabing nagkuha na sila na hindi nakabawi. Ito, may mga dito ko, yan. O, diba? Hanggang doon sa highway yan, sa highway kanina, no, hindi ko lang napakita. Pinakuan yun. Dito wala na banda, puro na to barbecuehan. Dito lang sa looban naman. At saka dyan, no, may mga inuman yan dyan. Tapos dito sa looban, no, may mga dyan yan. Kaya di may maraming kakompetensya yung mga kuan, yung mga negosyante dyan sa loob sa food court. <laughs> Kwento pang kwento, pampahaba lang ng oras yan, sabi. <laughs> O, diba? Tapos dyan meron din, may mga kainan at inuman din dyan, no, sa looban. O, diba? <laughs> Kaya't napakaraming kompetensya ngayon yung food court. Hindi gaya ng dati na doon lang talaga. Doon lang talaga sa loob yung may kan. Dito sa labas, ilan lang. Meron talaga dito sa labas, pero ilan lang, hindi gaya ngayon na halos magkadikit-dikit na lahat ng mga inuman dito sa labasan eh. Tapos mas masaya pa yung pwesto nila dito sa labas kasi makakagapan sila. Ito po. Yan. Diba? Tapos meron pa yan dito. Yan, may mga inuman yan dyan kung gabi. Hanggang dito yan, oh. Ayun, oh, may mga mesa. Yan. May mga inuman yan dyan. Eh kung dito ka sa labas, mas kuan nila, mas ma-enjoy nila yung gabi nila sa plaza, no? Kasi mas maraming tao dito sa labas compare mo doon sa loob. Dito may mga inuman din yan dito, hanggang doon sa harap ng bahay namin. Diyan may inuman din yan dyan. <laughs> O, diba dito na tayo. <laughs> Yan, so mga busing, <laughs> dito na tayo, maglinis muna ako ha. Hanggang dito na lang po. Love you all. Bye-bye. <laughs> Numaba lang yung vlog natin. Bye-bye.